Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, sa araw na ito, grabe, ang makulimlim talaga ang panahon mga kakugi. Pero kailangan nating magtrabaho. Yan. So ngayon guys, ang gagawin natin is bisitahin muna natin yung ating munting backyard. Tingnan natin kung ano nang update doon. Kasi pinalinis natin yon ni ano, ni Nang Andat. Yan. At pagkatapos mga, mga kakugi, mamaya magkita-kita kami nila Sir Stephen at saka ni Francis. Mag-ano kami? Uh, may pupuntahan kami si C J R Light, si Kuya Chris, ang Mount Banahaw ng Paril, Cebu City. Bisitahin namin guys, imbitahin na lang namin. Iimbitahin na lang din namin sa ating gagawing event this coming March three. So yun. So yun guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Tingnan nyo naman yung langit mga kakugi, oh. Cloudy, very cloudy skies. Tapos kaninang umaga, umulan. Umulan. Kaya ngayon, talagang i-check na lang natin doon. Ang ano na update doon sa ating munting backyard. Ano kaya nangyari dito? Grabe traffic. Bihira lang ito mangyari. Ah, may checkpoint pala. Kaya pala naging traffic ngayon masyado. Yan, checkpoint pala guys, oh. Comelec checkpoint. Yun. Yun lang ang nag, ano, nagdala ng traffic. Kala ko ano na. Dito na tayo guys sa ating backyard. Check natin.
Grabe talaga putik ngayon guys, oh. Kasi araw-araw umuulan dito.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you. Following the leader down A Street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. Me and you. We two. What's new?
Kita nyo yan guys. Umuulan na unti-unti dito sa amin. Basa na naman, putik na naman.
Guys, kaninang madaling araw sila Eloy nagpunta sa dagat, nanginhas. Ito yung kuha nila guys. Yun. Shell, fresh na fresh. Tikman natin to guys. Talagang preskong presko to. Mm. Yun. Galing pa sa dagat, sarap. Kain tayo guys. Sarap ng fresh. Tapos lagyan natin ng sili. Ito ah. Yun. Min min. Lami asa presko min ay. Alright guys. Let's eat. Guys, sarap talaga yung fresh na fresh. Bagong kuha lang talaga to guys. Yung sabaw, amis. Matamis ang sabaw. Mm. Mm. Si pangalan nila eh? Ani?
Okay lang na kanang kanang sa sudsud na.
Sudsud din ako.
Oh.
Kani.
Aninikad.
Animikad. Ito naman guys oh. Animikad. Ay, ito na. Ito. Parang maliit na saang. Mm. Sarap. Mm. Sarap talaga guys. Pag alam lang talaga natin kung ano yung kukunin sa dagat. Buhi gino.
Napangos.
Hmm, paslita.
Asa ni?
Kana kana kanang T V T V. Na. Hmm. Sarap.
Sama pa ginang nanay lukot ang kanang kuan? Sinuwa. Ako nang gi kuan ba?
Lukot.
Amo magi kilaw tong lukot.
Hmm.
Nindot sa matay tayo isam is gyud samot.
Kahit araw-araw guys, kakainin ko to. Sarap talaga. Lagyan ng kamyas, no? Iba.
Naman na iba.
Hmm. Sarap talaga.
Okay guys, mga kakugi. Ah, puntahan ko muna sila si Francis at saka si Sir Stephen. Daanan ko muna sila guys, then punta na kami sa kay ano, kay C J R Light, kay Kuya Chris. Bihis lang siguro sandali mga kakugi kasi nangangamoy na rin. Eh, alam niyo na, basta galing sa manukan. So yun mga kakugi, tabayanan nyo ha. Ah, hindi pa tayo tapos. Guys, daan muna kami dito mga kakugi. Snack muna, snack. Snack muna, yun.
Pura ba ka?
Ito managot? Ito managot?
Yan. Butong. Saging.
Pila kini man?
Right. Dito na kami guys, oh, sa tabing daan.
Ikaw ang tula.
Naon tit?
Ngaon mga kakugi. Ano ito to? Kay grabe kay
Gibi bawon lagi atay utara.
Ha?
Nagbawon lagi pan.
Dili.
Di ba nagbawon na?
Oh, magbahon ka. Take out na.
Take out part.
Abi ako kaunon.
Snack muna guys.
Abi na ko kaunon pag niya.
May pupuntahan tayo ngayon mga kakugi.
Dagan tulo na
Punta tayo sa C J R Light Game Farm. Tit, kay Kuya Chris.
kay Kuya Christopher.
Yan, Mount Banahaw ng Barangay Paril.
Dibo.
Yung mga materialis na guys, mga Mount Banahaw. So,
Seven years nga nag-breeding.
bisitahin lang muna natin.
Nang Mount Banahaw.
Hmm.
Nang mga
Ah, bisitahin natin kasi matagal-tagal na rin na hindi namin nabisita ba. Pero snack muna kami guys. Yun.
Saging pinaypay.
Pinaypay na saging. Yung sa akin, banana Q. Bakit kaya tinawag tong banana Q, no? Nga di pa sad banana R, banana X, no?
Barbecue.
No, anong barbecue? Ano, ano ba, no? Ano kaya sagot guys? Paki-comment sa baba. Rap.
Ikaw mang tula.
Guys, nandito tayo sa Paril. Barangay Paril, Cebu City. Dumaan kami dito kay, kuan guys, kay Kuya Chris sa C J R Light Game Farm, home of Mount Banahaw Lines, dito sa Paril. Ito guys, ah. Yan. Sila Antit, saka Sir Tipe, nauna na. Yun. Yan. Backyard ni Kuya Chris. Nandun si Antit, oh. Nanguha ng buongon. Lo, sinako naman na, oy.
Guys, harvest na ta sa atong tanom.
<laughs>
Kung may kugi, dunay maani.
Ani mo sa
Ayun.
Mount Banahaw.
Bisag di kita nagtanaw na okay, basta kita mo ani okay.
<laughs> Ito guys. Dito pala guys sa Paril.
Ito S B R natin.
<laughs> Home of Mount Banahaw Lines.
Yan.
Kuya C J R Light. Kuya, ano sa fist bump? Mga ilang piraso na lang ito nandito ngayon sa manukan mo?
Konti na mga yung maganda mga uh, sampung piraso, ano, twenty, twenty, oh.
Mga mga materyales. Para gamit na dyan mo, no?
Panggamit na lang.
Wala na kayo for sale ha.
Wala na tayo for sale na rin.
Pero ongoing ay mong one run. Breeding.
Oh, sige tag breeding, natay breeding gamay.
Na na kayo mga sisiw.
Oh, nay gamay mga two hundred, three hundred.
Di ka baligya og day old.
Nakoy di old mga nakoy di old karon mga eighty siguro.
For sale?
Pwede, depende, depende.
Pila ta pila imong day old?
Pwede six hundred, depende, depende lang.
six hundred.
Mm.
Guys, kung gusto nyong mag-inquire ng mga day old ni Kuya Chris, tag six hundred lang. Mga bloodline na na, Kuya.
Ah, uh, S B R, G A L, Perfection.
Yun. Pang material. Hindi yan crosses.
Di.
Yun.
Ano, line breed lang ko.
Line breed. So guys, kontakin nyo si Kuya Chris. Ito yung ano niya, uh, Facebook account. Ting!
<laughs>
Yan. Kontakin nyo yan guys. Nako, bihira lang dito sa Cebu. Nagbebenta ng S B R, mga Mount Banahaw lines na day old. Yun, eighty piraso na lang yan. Nako. Ito guys, mga materialis ni Kuya.
Matagal na kitang last time ko nagpunta rito kuya, no? Tagal na, no? Kadang interview tika ba?
Yo,
Hindi man ka pa-interview, di ba? <laughs>
pagkakuan, pagkahuman sa bagyo ba?
Bagyo nga kano kaning Odette.
Oh. Odette.
Mm.
Pagkatapos ng bagyong Odette, doon ka nag-vlog.
Oo.
Saka simula pa, simula pa.
First time yun. Oh. Oh. Ngayon guys, oh.
Dito, may mga winner dito, konti. Tapos bagong labas na S B R.
Dito mga kakugi, palaging naubos yung mga unang naubos dito, mga S B R. May lemon ka rin dito, kuya, di ba?
Oh, yun.
May lemon gal. Yan.
Yan, perfection yan. Yung dark side.
Perfection dark side. Yan. Pero ito, mga gamit na ito na ano?
Ito, kalalabas ng ano, uh, breeding pen, oh.
S B R.
Dalawa.
Ano, breeder to.
Pwede nang ano to? Pwede nang sa March three.
I-out. Ah, oo.
<laughs>
March three! C G R.
Yan, yung mga ano, winner.
Oh, yun nandun. Mga, doon pala guys, yung mga nandun, mga hardening pen, tsaka ginawa rin niyang ano, breeding pen.
Oh.
Sa mga single meeting.
Wala nang manok kaya, oh, damo nang kumapit. Daming damo.
<laughs>
<laughs>
Kaya na ito. Panginoon ko, nabitig, sugandagan. <laughs>
Dagan, dagan, di dagan.
Sabi na ko galang kita, maiking, ala ba ta?
Ano eh? Unsa, unsa inyo nakita?
Ay ko, nabitin niya, maiking kita na, ang iya, dagan.
Oh. <laughs>
Dito sa amin guys, aming mga samahan dito sa Team Kakugi, si Kuya Chris, palagi namin nakikita yan, palaging sumasama-sama, pero hindi lang masama sa vlog kasi busy man siya guys. Siya naman dito mag-isa sa kanyang farm. Kaya hindi siya palaging nakasama sa amin. Kasi dapat uwi para magpakain sa mga manok, pati sa breeding. Siya rin ang nag-ano sa breeding mga kakugi. Ilan ang mga breeding materials mo dito ngayon?
Dito, mga konti lang. Noon, umabot na mga two hundred. Ngayon, mga kuan na lang, mga hundred plus.
Mga, mga gamit na nimo?
Oh.
hundred plus mga gamit nimo.
Yung babae,
Ah, uh, ang mga laki,
uh, konti lang, mga thirty.
pilay target nimo ron nga kuan? Record
Mga abot siguro mga two hundred lalaki.
two hundred.
Oh.
So minus na na ang imong mga the old nga gibenta.
Oh.
Yun.
Yan oh.
Kuya Chris. Unsa nga bloodline?
Lemon.
Lemon. Lemon.
Yang imong gwapong mga manok.
Sige ra maglaag ba? Eh. Gwapo nga manok. Oh, macho kayo. <laughs> Ikaw jud kay bakod kay kastanan.
Dali kay dali kay gol.
Bakod.
Unsa?
Dali kay gol.
Basta magkugi.
Di matagbong.
Basta magkugi, bisang dili atong tanom, nay maani.
Uy, imo man lagi guyod nga.
Bukat kay si Tip.
Di yung ante ka. Eh, guyo ra lagi kapoy na kay tugo na ta. Eh, karon sa mukha na lagi.
Banata na ko kung YouTube aron
Gal. Gal.
Dara original nga galo. Six years old na.
Nangarol.
Wala gipaupan kuya.
Dito sa C J R Light Game Farm mga kakugi, ang pinaparami dito ni ano ni Kuya Chris is yung mga Mount Banahaw lines talaga. Gal, yung lemon, tapos yung perfection roundhead niya, at saka yung S B R. Top producer niya, top seller niya is yung S B R dito guys. Kaya kung ako sa inyo mga kugi, avail nyo na yung day old niya na ano, mga C C U, tag six hundred pesos lang yan. Kontakin nyo siya mga kugi. Authentic yan, legit na Mount Banahaw yan, mga linyada dito ni Kuya, Kuya Chris.
Dahil namalit mo eh. Itong na si Ruben ba?
Tornado ka na S B R.
Oh.
Kaya ko ato. Nakoy Kuan na to kanang mapada.
Kana ya.
Macho.
Basta magkugi, bisag dili atong tanom na dunay maani.
Okay, karga na sa kanan.
<laughs>
Ya malimtan sad mga.
So once again mga kakugi, C J R Light Game Farm dito lang sa Paril. Barangay Paril, Cebu City. Kung gusto nyong mag-avail sa mga day old,
Wala kami na-harvest na stag. Wala kami na-harvest mga stag, mga kakugi.
walang na-harvest na mga stag.
Ano na lang.
<laughs> Buongon.
Ah, yung bungon yung na, ano namin harvest.
<laughs> So kung gusto nyong mag-avail sa day old mga kakugi, contact nyo na si Kuya Chris. Kasi limited lang yan. eighty piraso lang yan.
Konse, ah, ano na, nag, nag ano kami kasi sa iyo, Konse, meron pa doon. Sa iyo, para sa iyo.
Ah, nag, para kay
Nagtira,
Next, oh,
Konse.
nagtira.
nagtira kami. Next week na sa iyo, next week na.
Nagtira. <laughs>
Mga guwang oh.
Ayan.
Lagi sa guwang, to mo magkano ko guwang.
Para March three na.
Sila na mo apil na to.
<laughs>
Wag yung tando pa.
Bulsa atong magdun dili ang manok.
So, ay na na, interview na nga Sukol part two. Apil man sa una.
Oh. Kuya.
Ah.
Apil na.
March three, kuya.
Apil na sa una.
Tan-awon ra. Di ba ta maghilak?
Ay na sige.
De, guys, ito si Kuya Chris talagang very supportive yan sa team Kakugi. Yan. Last pa derby namin, naka two points ka to kuya, no?
Tabla.
Tabla ba to?
Daog tabla pildi. Three kinds.
Ah, three kinds, three of a kind.
<laughs>
Tapos mga kakugi, kung namo ihangyo aning kuya-kuya, mura jud ni tawo nga dili kabaw mo balibad.
Hmm.
Sige ra tando.
Sige. <laughs>
<laughs> So yun mga kakugi. At least, nabisita natin ulit si Kuya Chris dito sa C J R Light Game Farm sa Paril.
Mount Banahaw ng Paril.
Mount Banahaw ng Paril.
Sino yung gusto nga mga Mount Banahaw lines? Ma matagal na to nag-breed, mga ano ano na pila ka tuig ya nag-breed ka.
Hmm.
Hindi na ko pila na ni siya tuig.
Uno.
Napaka sa itlog si mong papa, nag-breed na siya.
Og tuig. Og tuig lang imo isgutan pila na siya ka tuig.
Mga seven years.
Tiguang-guwang na gyud.
Seven years breeding Mount Banahaw tanan.
Yun, tama, totoo yan mga kakugi.
Chat lang mga kakugi nako, ni kakugi or ni Sir Tipen or ni Kuya.
<laughs>
Kasabay ba?
Yun, so mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Another backyard na naman ang nabisita natin. C J R Light. Mga kakugi, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya,
Basta magkugi.
dunay maani. Okay! Alright. Aga.